Update mga idol sa ating tanim na okra at saka talong. Nakita niyo mga idol, oh. Ayan na siya, may mga bunga na mga idol. Siyempre, lalagyan natin ng pampataba para sa maraming bunga. Ito mga idol, kung tawag ito, triple fourteen. Papakita ko sa inyo mga idolan ang paglalagay natin ng pataba sa ilalim ng mga puno nila mga idolan. Ito lang mga idolan, oh. Pansin niyo mga idolan, oh. Bumili ako mga idolan, isang kilo lang kasi nga mga idolan, di na makaramihan yung aking tinanim. Almost nasa ano lang yan mga idolan, nasa eighteen puno lang yan na okra. Siyempre yung talong natin, hindi pa naman na mumulaklak, di pa namumunga. Siyempre, di muna natin lalagyan ng ganito na pataba mga kaidulan, pamparaming bunga. Ayan o. Lalagyan lang natin na ganyan. Simple lang mga kaidulan, oh. Dito nga pala yan mga kaidulan sa uh, ibabaw ng aking bahay sa rooftop. Ayan mga kaidulan, oh. Lalagyan ko na siya kasi mga kaidulan, may mga bunga na para mas maraming bunga ang makukuha natin dito sa ano natin, sa okra natin. Sabi nga mga kaidulan, pag inalagaan natin to, bibigyan din tayo ng maraming bunga. Yan, ilan lang puno ito mga kaidulan. Siyempre papakita ko rin sa inyo mga kaidulan ang aking tanim na talong. Ayan, lalagyan na natin mga kaidulan. Ayan, lalagyan ko na lahat mga kaidulan, mayroon na siya. Papakita ko na lang sa inyo mga kaidulan yung aking talong at medyo malalaki na rin. Ito na mga idol, yung okra natin. Kung mapapansin nyo mga idol, ano, may bunga na yan mga idol, may bulaklak na. Ayan oh. Ayan oh, may bunga na siya mga idol, ano. Ayan, siyempre yung pataba, mga nilagay natin mga idol, yung triple fourteen or fourteen fourteen na pampabunga mga idol. Ayan siya. Kunti-kunti lang mga idol na nilalagay ko, hindi natin karamihan kasi baka naman masubrahan. Kasi yan mga idolan, ano yan, kumbaga may chemical yan, baka na mamamatay yung tanim natin na okra. Ayan mga idol, ano. Dito yan mga idolan sa ibabaw ng aking rooftop ng aking bahay. Kung mapapansin mga idolan, no, halos bubong na yan mga idolan, no. Ayan mga idolan yung aking tanim na tanlad. Almost ilang puno yan mga idolan. Ilan yan? Pito ata yan mga idolan. Ayan. Papakita ko din sa inyo mga idolan yung aking tanim na talong na nasa ilalim yung mga idolan, no. Talong yan. Medyo malaki na siya. Yung iba mga idolan maliit pa. Ayan. Ayan, no, talong. Ayan. Nakalagay din siya sa bottle mga idolan. Ayan. Ayan, may kumakain na ano doon, no, yung dahon niya. Siyempre bibili tayo mga idolan ng ano yan, yung pang-spray dyan mga kaidulan. At ito pa mga kaidulan, yung aking ibang tanim na talong mga kaidulan, no. Nasa sako naman siya mga kaidulan. Dito ko naman siya nilagay. Ayan, oh. Sabi mga kaidulan, diskarte lang para makapagtanim tayo. Ayan mga kaidulan, oh. Medyo malaki na. Ito mga kaidulan, oh. Medyo malaki na.
Yan, ang aking tanim. Siyempre ito, may tanim pa rin ako ng kamote kasi mga kaidulan, tinaniman ko nga rito ng kamote. Ayan oh. Ito, may talong pa rin mga kaidulan oh. Ito mga kaidulan, ayan oh. Yan ang aking tanim dito sa ibabaw ng aking bahay sa rooftop. Yan mga kaidulan oh. Ah, tiyaga lang mga kaidulan, kahit wala tayong sariling lupa na taniman, humingi lang tayo ng lupa na pwede natin ilagay dito sa mga bottle na to tulad nito mga kaidulan oh. May tanim naman to na okra, nilagyan ko naman siya ng buto para tumubo siya. Simple mga kaidulan, no? Dahil nga mga kaidulan sa mahal ng gulay ngayon, kailangan natin maging madiskarte tayo sa buhay. Almost mga kaidulan, lahat na yan. Meron na yan, no? Mga uh, bulaklak na at may mga bunga na.
Yeah.